Hi guys, good morning. Maulang umaga pa rin sa ating lahat dyan. Ingat po kayo dyan, lalo na po sa mga binabahan lugar ngayon. At talagang walang humpay ang ulan. Hindi pa to bagyo ha. Low pressure area pa lang to. Ganyan na nararanasan natin. Umalis na si Crising eh. Pinapanood ko sa TV. Masyado nang binabaha ang iba't ibang lugar. Lalo na dyan sa NCR. Kahit saan naman. Kahit probinsya. Kahit dito sa Bulacan guys. Binabaha na. Ah, malalim na din yung mga patubig dito. Ilog. Binabaha na kaya mag-ingat tayo guys. Ayan nanay ko. Shoutout sa nanay ko. Oh. Ayan oh.
Shout out tayo sa ulan. Naglalaba tayo sa ulan.
Naglalaba daw siya sa ulan. Baka maglalaba kahit umuulan. Ikaw talaga.
Naglalaba nga tayo sa ulan.
Naglalaba siya ng puti. Ganyan kasi pag yung nanay ko guys.
O yung medyas ko, hindi ko pa nalalaban.
Ayan. O, ayan oh. Naku po, baka makaka-copyright tayo sa medyas mo.
<laughs>
Okay, yes, andito ako sa bahay ni nanay. Wala kasi tayong magawa eh. Kaya magbablog-vlog na lang tayo dito. Ayan, kita nyo naman. Walang kaaraw-araw.
Oo, Candida.
Mula umaga hanggang umaga. Walang tigil ang ulan.
Oo, Candida.
Titigil man ambon.
Ako ay maglalalaban na.
Oh. Oh, yan ang nagagawa ng mga walang magawa kapag malamig ang panahon.
Tulungan niyo ako sa aking paglalaba.
Ayan oh. Oh, kita nyo? Tulungan nyo daw siya maglaba. Oh. Hindi guys, naka-automatic naman siya washing eh. Kaya hindi mapapagod yan. Ay, pag puti pala, kinukusot niya. No.
Bababad ko muna.
Bababad niya muna. Kapag puti ang lalaban, bababad niya siyempre. Hindi siya nagwa-washing para ng puti. Ayan. Pati yung motor ni tatay nakapasok na. Takot mabasa. Ha. Ganun kalupit yan. Okay, si nanay. Ngayon, pasok tayo dito sa mga ano natin. Si Princess. Ayan, tsaka mga pinsan niya. Puro online ngayon, guys. Puro online. Kasi walang face to face. Hindi nga naman makapunta ng school. Online na lang. Sayang yung araw. Pwede naman mag-online. So, pasok na tayo dito sa bahay. Tingnan natin kung may tao dito, no? Oh! Eh, isa, oh. Nag-online, guys. Shout out kay Pia Call.
Uy, sira ulo.
Online sila ngayon, guys. Ayan. So, hanapin natin si Princess dito. Nangapit bahay na si Princess, eh.
Andun din sila sa taas eh.
Walang pasok, eh.
Nag-online class din sa Liza doon.
Oh. Shout out to yung mga classmates mo. Yung mga nanonood ng video natin.
Bro.
Sige na, shout out ang pangalan. Oh, siya, nahiya pa si Pia Call. Shout out daw sa, ano pangalan ng section mo?
Wait for Palochina.
Capuchina?
Palochina!
Colochina? Oh, shout out daw sa ano, Grade 4 Colochina. Ay, <laughs> Grade 4 Palochina.
Palochina kasi!
Ayan, dyan sa PRSM ba yan? School mo? Oh, yan. Ayan, oh, na-online siya.
Chat daw, Pia.
So, punta na ngayon dito. Tayo sa taas. Andito si Princess eh. Alam pasok ngayon eh. Ay, kwarto ni Lola. Kita mo guys, andito sila. Nakikita ko na guys, nag-iingay na yung dalawa. Si Liza at si Princess. Ihaharap natin camera sa kanila para kita natin kung ano yung ginagawa nila guys. Ha? Wait lang.
Hindi pa.
Hello! <laughs> Sis, kaway ka nga sa mga natin dyan, subscribers. Ayan. Hindi pa naliligo, malamig. Uy, huwag mong guluhin yan. Nag-online yan.
Uy, nagro-Roblox ako.
Oh, yan guys, nag-online.
Mamaya, mamaya ako.
<laughs> Kita nyo naman guys, ako'y nakakita ng ganyan mga estudyante. Naka-uniform, pero nakapadya. <laughs>
Hoy!
Si Pia Col, nandun din sa loob.
Ikaw na yung sulat ah.
Ba't ikaw hindi ka nag-online?
Ay!
Hinahanap ka na ng teacher mo doon ah. Iniwan mo na.
Na.
Ah, wala silang pasok. Nagkansela. Si Princess nga pala.
Sana!
Si Princess nga pala sa ano yan? Quezon City. Grace and Favor Christian School. Alam pasok.
Hindi, nasa Bulacan yan.
O, ito yung breakfast nila oh. O, hotdog. Wag araw-araw. Sarap. Egg nuggets, tsaka Chooks to go.
Punta ko kay mama.
Andiyan mama mo sa ano? Andiyan mama mo sa... Ito. Diyan naman. Ah, kita nyo guys, so uwi muna si Princess sa amin. Ayan guys, uwi na siya kasi naka-video na naman eh. Masyadong mahihayin naman tong kasama ko sa vlog. Kaya nga Princess and Papa Vlogs eh. Oh. Kita nyo naman guys oh, yung mga bukirin na yan. Makikita nyo lahat yan. Oh, hindi sa atin yan. Baka sabihin nyo sa atin. Oh, kita nyo yung nanay ko. Hey! Shoutout sa nanay ko. Kahit tagulan, naglalaba oh. Oh guys, andito tayo ngayon sa bandang taas. Overview. Kita nyo guys oh. Alam nyo, yung bagyo na yan, yung ulan na yan, malaki rin ang naitulong dito sa amin eh. Biruin nyo kung hindi bumagyo, hindi umulan ng maraming tubig. Ayan, nagdidilaw na yan guys. Nagtanim yan is mainit-init pa. Mainit pa panahon. Pero ngayon, ayan oh. Naging green na ulit sila. Oh, ayan oh. Oh, shout out boss. Dahan-dahan ka boss. Madulas ang daan. Oh. Kahit yung patubig sa atin, lumalim na yan. Oh, yun naman yung ating taniman ng gulay. Ayan. Siya nga pala guys, i-flex ko sa inyo yung ano natin, papaya. Oh, daming bunga ng papaya natin, di ba?
Oh. Oh, shoutout sa inyo. Yung papaya natin guys yan. Hindi nawawala ng bunga. Ang galing. Parang magic papaya na yan. Oh, yan naman guys yung tapon na namin ng basura. Ayan. Pero hindi tayo nagtatapon ng mga ano dyan, ng mga babasagin, bote. Ayan, nakatabi yun, nakaseparate. Ang pwede lang dyan is yung pwedeng masunog. Ayan. At ano pa ba pe-flex natin ngayong maulan? So syempre, pe-flex ko yung sarili ko. Ayan. Shoutout sa mga Dabarkads ko dyan, ha? Princess and Papa Vlog, subscribe. Madalang namin mag-upload sa YouTube, pero pipilitin natin makapag-upload kasi nakapokus tayo ngayon kay Meta eh. Facebook talaga natin yun. So ayan guys, balik tayo sa ating tinatahak ang paggawa ng content ngayon. At kita nyo si Tatalino guys, yan oh. Nakasum tayo guys at ayan, ang tawag dyan, naguhulip sa mga hindi nakakaalam. Yan yung mga tanim na nasapol ng hangin or natuyo nung wala pang ulan. Pinapalitan nila. So nandito na nga pala tayo guys, ito na yung kwarto ni Princess. Hey! O ngayon, nakaikot na tayo sa bahay namin. Ito naman yung maliit na terrace namin dito sa side. Ayan, pag wala kaming magawa, lalo na ako, yan, dyan ako naglalaro. Clash of Clans, COC. Yan, YouTube, TikTok. Kasi naman, tingnan mo naman. Oh, ang sarap tumambay dito. Oh, ayan. Mga nabuhay na ulit yung tanim nila. So, pasok tayo guys dito. Ito guys, bale parang tour na rin to guys. <laughs> Parang tinutour ko na rin guys sa bahay namin ha. So ito, ayan, syempre walang araw, kaya dito muna. Ayan, kung napapansin nyo guys naman, kalat-kalat pa yung gamit ni Princess. Puro laruan yan guys ha, puro laruan. Ayan, ayusin natin yan kapag naging ano na, tagtaginit na. Ayan pa. Di pa tayo makapag-ayos-ayos. Ayan pa oh. Puro kay Princess yan. At ito yung kwarto natin, ayan. Ayan, malapit na rin tayo magpapintura. Nag-akyat muna kami ng lamesa para may magamit tayo. Ayan, meron na rin tayo water dispenser. So ayan guys, kompleto na rin tayo ng gamit dito. Hindi na tayo magugutom. Syempre meron din tayong mantay. Ayan. Kailangan natin yan. Sacred Heart. Para maiwas tayo sa mga sakit. At dito na tayo guys, ano, sa kwarto ni Princess. Panda! Tabi dyan. O, kita nyo naman yung aso na to. Nauna pa sa akin matulog sa kama.
O yan guys, oh. Silip lang tayo. Ayan si Princess, oh. Oh, kung napapansin nyo guys, malapit na tayo magpapintura dyan sa kwarto ni Princess. Ayan. Oh, ayan. Ganyan kasi pag si Princess, pag walang pasok, andyan siya sa little sister niya.
Si mama eh.
Oh, siyempre yung mama niya nandoon, busy yan.
Papatugtog siya.
Oh, papatugtog para makatulog si baby. Oh, kita niyo naman guys, ha. Oh, shoutout sa mga friends si Princess niyan, ha. Gayahin niyo si Princess. Pag walang pasok, nakapokus kay Astrid. Oh, patulugin mo para maano.
Eh, huwag ka na daw kasi mag-picture baby sa'yo.
<laughs> Tapigin mo, pakita mo kung paano magpatulog. Yo.
Mama!
Ayan. Ah, guys, labas tayo kasi umiiyak na, no? Kinukurot yata ni Princess, eh. <laughs> Ayan guys, so ayan. Ito naman guys, ilaw natin. Ayan, meron tayong tatlong ilaw, tatlong kulay. So, gabi na. Ikot na lang tayo. Yan, Sacred Heart para palayo tayo sa mga sakit. Labas tayo guys kasi nakaikot na tayo. Balik na naman tayo at ayan, pag galing sa kwarto namin, diretso tayo papunta sa kabila. Ang galing, no? Parang tagusan lang siya. At ayan guys, makikita si Princess.
Mama talaga, iniwan pa ako dito.
Hello, tapik-tapikin mo lang. <laughs> Kita sipag talaga ni Princess guys, no? Nag-aalaga ng kapatid niya. Ito naman guys, pag gusto magkape ng lolo ko tsaka lola. Ayan guys, kita niyo naman, ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng tanawin dito. Yan. Kabila dyan. Pero mas madalas dito, yung hangin, lamig, andyan. So, balik na tayo doon. At ganun-ganun lang. Ang bilis ng oras. Siyempre dito rin sa bahay nila nanay, hindi mawala ang ating mga display. Kita nyo naman. At yan, ito naman yung print ng aming Boss M, ang aming ate. Kita nyo naman guys. Yan o, thank you Lord. At silipin muli natin si Liza. Baka hindi pa rin pumapasok. Ayan na guys, pumapasok na siya. Hello guys!
Nagdi-discuss na sila. Ako naka-join pa rin.
Bakit? Mahina internet?
Hindi ako maka-join, hindi ako ina-accept. Ayaw na ako papasukin.
Ah. Hindi, ano yan? Siguro.
<clears throat>
Nagsasalita siguro teacher, kaya di ka ma-accept. Okay, guys, ito isang pamangkin kong masipag mag-aral. Ayan guys, lagi siyang high honor guys. O yan, kita nyo naman. Kahit face to face, focus. Ba, naka-uniform. Yan, si Prince.
May nasabi na daw.
Yan. Oh. Sige, papasok ka na. Si Princess, ano yon? Ayun na. Nag-ano na sila. Oh, shoutout na lang sa mga classmates ni Isaiah. Ay, ni Liza. Ayan na. Okay, papasok na siya guys. O yan, makinig mabuti. Hop. So, ayun na guys. For today's video tayo. Gumawa lang tayo talaga ng video. Para magkaroon tayo ng... Kasi may mga ano eh. Ay, si Panda. <laughs> Kasi may mga nagtatanong din eh. Ba't daw di na tayo nag-upload? Ayan. Ayan guys, good news oh. Maaraw na oh. Lola ko, pupunta ng kapitbahay, magsosoli ng lalagyan ng itlog. Para makakuha na ulit ng bagong itlog. So ayan guys, ito si Panda oh. So ayan guys, hindi na alam kung paano tatapos itong video na to. Kaya bigla na lang mawawala guys. Thank you for watching.